Magandang gabi po sa lahat ng aking mga kababayan, sa lahat ng sulok ng bansang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga kababayan kong Muslim, mga kababayan kong Bisaya sa Cebu, at lalong-lalo na dito sa mga Tagalog. Mga kababayan, oras na para bumoto ng tama. Dati, sinusuportahan ko ang alam kong tama. Pinaglalaban ko ang alam kong tama. Subalit, ako'y nadismaya sa aking mga nakita, sa aking mga napapanood sa telebisyon, sapagkat ang isang kandidato na aking sinusuportahan ng buong puso at ipinaglalaban ko pa sa aking mga kaibigan sa kanilang pangungutya dahil sa pagsuporta ko sa kandidatong ito, may ginawang kalokohan. Mga kababayan kong Pilipino, oras na para husgahan ninyo ang ginawa ng kandidatong ito. Puro kasinungalingan ang kanyang mga patalastas sa T V. Puro, puro pawang mga kasinungalingan lamang at walang katotohanan. Mga kababayan kong Pilipino, maging matalino po tayo sa pagboto. Alamin natin kung sa ating isang boto ay karapat-dapat ba ang kandidatong ito. Sinasabi sa kanyang patalastas, sa T V o sa radyo, na siya ay isang anak na mahirap. Subalit napapatunayan na hindi siya anak ng mahirap. Sinabi na rin sa kanyang patalastas na siya ay taga-Tondo. Subalit mga kababayan kong Pilipino, hindi niya kayang patunayan na siya nga ay taga-Tondo. Sinasabi niya rin sa kanyang patalastas na namatay ang kanyang kapatid dahil sa may sakit at kakulangan ng pambili ng gamot. Lumalabas at ito'y dokumentado na namatay sa leukemia. Sinasabi niya na nakaburol lamang sa isang mahirap, pa, pangmahirap na burulan ang kanyang kapatid. Subalit naka-dokumentado, mga kaibigan, mga kababayan kong Pilipino, na ito'y binurol niya sa, sa isang pribadong punerarya.
Nakita natin mga kababayan kong Pilipino kung gaano siya kasinungaling. Kung ngayon pa lamang hindi niya kayang ipagtanggol ang kanyang sarili doon sa mga binabato sa kanya. Ano pa kaya kung siya ang magiging presidente ng bansang ito? Oo, hindi niyo nga po ako kilala dahil ako'y isang hamak na mamamayan na nais isulong ang kapayapaan sa ating bansa, na, na nais kong maging malaya ang ating bansa mula sa kasakiman at pagnanakaw sa kaban ng taong bayan. Mga kababayan kong Pilipino, panahon na para buksan natin ang ating puso't isipan. Bumoto tayo ng wasto na naaayon sa ating konsensya. Huwag tayong padadala sa mga matatamis na patalastas. Huwag tayong padadala sa pag-aabot ng pera. Oras na para itayo natin na tayong mga Pilipino ay isang taong may paninindigan sa bayan. Ikaw na tumatakbo ng bilang isang pangulo ng ating bansa, naway ikay magsasabi ng pawang katotohanan lamang. Dahil ang pagsabi ng katotohanan ang siyang magpapalaya sa bansang Pilipinas. Ako'y nadismaya mga kababayan sa aking mga nalalaman. Nawa, taong bayan ang magdidesisyon. Huwag nating sayangin ang ating iisang boto sapagkat sa iisa nating boto po pwedeng magbago ang bansang Pilipinas. Nawa mga kababayan ko, kayo'y nagising sa pamamagitan ng mensaheng ito. Maraming salamat at magandang gabi, Pilipinas.